Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Ngayon ay kapistahan ni San Joaquin at Santa Ana, mga magulang ng dinadakilang Birheng Maria. Ayon sa tradisyon na isinalin-salin sa bawat henerasyon ng simbahan, bagamat matuwid at banal ang kanilang pamumuhay, sa maraming taon ng kanilang pagsasama, hindi sila nabiyayaan magkaroon ng supling na sa kanila'y magdadala ng tuwa at saysay. Dahil dito, may mga humusga na sila ay walang anak dahil sa kanilang pagkakasala. Bagamat masasakit ang mga naririnig na salita, ang mag-asawa ay nagpatuloy sa pagpapakababa. Kaya't may panahon na si San Joaquin ay pumaroon sa parang lugar ng pastulan upang mag-isa at manalangin, ihayag sa puon ang dinadala sa kanyang damdamin. Di kaginsa-ginsa, isang anghel sa kanya ay nagpakita, dala ay mabuting balita na silang mag-asawa ay magkakaanak na, at ang sanggol ay tatawaging Maria. Sa oras ding yaon, isang anghel din ang tumambad kay Santa Ana doon sa tahanan nila. Tulad ng balita sa kanyang asawa, ang pangakong supling nagdala sa kanya ng di masukat na ligaya. Kaya't ang mga banal na magulang ni Birheng Maria naging ninuno ni Jesus noong nagkatawang tao siya. Si San Joaquin at Santa Ana, mga pastol na nangalaga sa paslit na si Maria. At noong ito ay bata pa, sa templo siya dinala. Doon siya itinalaga, birheng mananatili sa piling ng banal na presensya. Kaya sa kasaysayang atin ngayong ginugunita, si San Joaquin at Santa Ana ay tinawag sa misyon upang ihanda si Mariang anak nila na magiging ina ng Kristo na magliligtas sa balana. Katauhan ng mga butihing banal na Joaquin at Ana ay nakaugnay din sa salmong atin ngayong sinisinta.
Sasayaw sa katuwaan ng mga dalaga, makikigalak pati mga binata't matatanda. Ang kanilang dalamhati ay magiging tuwa. Papalitan ko ng kagalakan ang kanilang kalungkutan, sapagkat muling titipunin at aalagaan ng Diyos ang bayang Israel. Pinangalat sa malalayong lupain, noong kalooban ng Maykapal ay hindi nila sundin. Ngunit ngayon ang Panginoon na rin ang maghahanap sa mga nawawalang tupa upang sa luntiang parang ay muling pastulin. Aakyat silang nagsisigawan sa tuwa patungo sa bundok ng Sion, tigib ng kaligayahan dahil sa mga pagpapala ng Panginoon. Buhay ni San Joaquin at Santa Ana ay totoong isa ring mabuting balita. Anong tamis, anong ganda, kasaysayang ginawa ng Diyos ng langit para sa kanila. Maging sa gitna ng pait at pagluha, noong sila ay bigo, itinuturing na mga dusta, hindi natutulog ang may likha. Isang araw lakas ng kamay niya ay ipinakita. Patay na sinapupunan, pinabukalan ng buhay mula sa kalangitan. Ang larawan ng mga taong ito na kinalugdan ng kaitaasan ay nagbibigay pag-asa sa ating lahat na sa kabiguan at lumbay ay dumadaan. Hindi maglalaon ang pastol ng bayang Israel darating sa ating buhay. Wasak na puso ay muling bubuuin, mga sugatang damdamin ay kanyang paghihilumin. Sila ay mga ninuno, lolo at lola ni Kristong ating pag-asa. Sila ang pumastol kay Maria noong siya ay bata pa. Sila rin ngayon ay maaari nating tawagan upang tayo ay ipamagitan kay Jesus doon sa kalangitan. Mga iginagalang na magulang ng kanyang ina, hindi isasantabi, tinig nila ay pakikinggan niya. San Joaquin at Santa Ana, ipanalangin niyo kami. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.